Bata.
Mo.
Ang batang si Fiona.
Dati ng ano, ng New Year.
Hmm.
Putin.
Nag-iinihaw na po. Yung pong isa ay walang balot. Ubusan po ng foil.
Ano po?
Isang ko daw yung nagluluto. Yan. Oh.
Ano po yung Ngayon, mga kamangyan, nagluluto po kami ng ham.
Oy, bawal yan.
Medyo sunog po yung tagilid.
Ayan po ang aming buko salad. Ay, nakalagay po sa ano. Wala po kami mapaglagyan. Ham. Ayan, tinutong po yan, tinutong. Tinutong na po yan, tinutong palaman sa ano sa tinapay. Tinutong na alam.